Grabe mga kamangyan, hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na mahigit limang taon na ho tayo magkakasama. I think kayo na lang yung pakakasalan ko. Ala, hindi. Super saya ho talaga ng puso ko kasi nakaya natin yun. Ala, napaka-O A. Pero ayun, sa tunay mga kamangyan, sobrang natatouch talaga ako kasi alam nyo naman kapag nasa social media ka, hindi talaga madali. Yung pag-iisip ng content, yung pag-i-edit. At alam nyo gaw, ang isa pa talagang struggle ko, yung mabilis talaga ako mapagod. At minsan ho, ang daming kailangan tapusin, kailangan puntahan, so puyatan yun, at kailangan ho na maraming energy. Salamat! So buti na lang ho talaga mga kamangyan at may katulong ako para abutin yung aking mga pangarap. Pala. Maliban nun sa kayo yung lakas ko, meron pang isa. So areho yung Centrum Advance at alam ko naman na sobrang familiar na kayo dyan. So napakalaki ho yung natutulong yan mga kamangyan para lumakas ho yung aking immunity. Then syempre ho, bilang isang public figure mga kamangyan, mahalaga din na looking good tayo, lalo-lalo na ho yung kalusugan ng ating balat. At alam nyo ga ho mga kamangyan, yung Centrum Advance, meron ho yung over twenty-five nutrients. Kaya grabe ho talaga yung tulong yan sa akin bilang isang tao na maraming ginagawa. Salamat! So yun ho mga kamangyan, alam ko lahat tayo may kanya-kanyang battle sa buhay, kaya mahalaga na marunong tayong lumaban o humarap, na alam mo natin kung paano tayo mananalo. Basta ho lagi nating aisipin kapag pakiramdam natin nanghihina na tayo, kailangan ho nating humanap ng rason para maging malakas. Basta lagi ko lang inapag-pray mga kamangyan, sana matupad natin lahat ng mga pangarap natin sa buhay, malagpasan kung ano man yung mga pagsubok. Lagi lang ho tayo maniwala sa mga sarili natin. And with Centrum Advance, may tulong sa energy at immunity para matupad lahat ng goals. Ay, for the go!